3 linggo na ako <laughs> hindi makalakad. Dahil sa rayuma kong ito. Oh, hindi pa ako makalakad. Kailangan pa akong alalahan kung hindi dahil sa mga kainuman ko. Hindi ako makaka-uwi at makakapunta sa inuman. Nang na-discover ko ang Red Horse, lumakas ako ulit at nakalakad. Kaya uminom na kayo ng Red Horse. Ayan, tignan nyo. Lasing na ako. Patras na lakad ko. <laughs> Salamat sa Red Horse. Kung hindi sa Red Horse, di ako makakalakad ng paatras. <laughs>